Hello mga kababayan, good morning. Itong Hyundai Eon na 2014 model, nawala yung lamig. So ginawa namin General Aircon Service. So ito yung proseso na General Aircon Service. Binaba namin lahat tapos inassemble. Ayun ang leak nyo doon sa fitting. Ayun. Pero nung nileak namin yan, wala, hindi lumabas yan eh. O, ito yung kagandahan na ma-General Aircon Service, makikita mo talaga. O, nung na-assemble, tapos nilubog natin sa tubig, yan lumabas. Kanina nilagay namin yan na sa sabon na bula, hindi lumabas yan. So ito, okay naman yung compressor, okay yung condenser, okay yung evaporator. Ayun lang, yung hose lang ang naging problem. So papalitan natin yung hose. Okay, and then ito, ipa-flashing natin tong condenser, pati evaporator, tsaka yung compressor, lagyan natin ng langis. Okay, dito yan sa Hyundai Eon 2014 model. Okay, palalamigin natin to. Ayun ang tips, tandaan nyo mabuti, pag humina ang lamig, huwag kayo magpapakarga ng freon, kailangan hanapin yung problema. Dahil pag magpakarga ka, lalamig, mawawala rin. Sayang lang yung binayad nyo. At saka may possible pa na masira si compressor dahil maubusan siya ng langis. O, sa mga gusto mong paayos ng car aircon at saka auto electrical, punta lang kayo dito sa John Denver Car Aircon and Auto Electrical. Dito lang matatagpuan sa 1742 General Luna, Bangkal, Makati City. Ito, ang problema ito, blower motor. At saka ito, aircon din, walang freon. Kaya hanapin natin yung leak nito. Ito, resistor block. I-repair na rin natin to. At saka itong Regio Electrical. Okay. So sa mga gusto magpaayos, punta lang kayo dito. Kailangan kondisyon na natin yung sasakyan nyo dahil summer na. Kailangan linis-linis din pag may time guys. O, dito may parkingan tayo dito sa likod. Para may idea kayo. Ayan, o. O, pag nandito kayo sa Evangelista, ito ay General Luna, ito yung landmark. Pag nandiyan ka na sa Evangelista, makikita mo tong Red and Blue Fire and Rescue. Dito yung gawa natin guys. May parkingan tayo, safety yung sasakyan nyo. Okay, kaya magpalinis na kayo ng aircon. Kailangan linis-linis din pag may time guys. Okay, hanggang dito lang yung video natin. Thanks for watching. Salamat sa Diyos. Bye-bye.